Pakinggan natin yung isang tanong ng isang bata para sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Napakaganda ng tanong at may matututunan tayo. So, panoorin natin at pakinggan natin maigi yung kanyang tanong.
Ako po si Geneva Ganyalon from La Union po, Region 1. Ang outstanding young farmer po and nagmamay-ari po ng G's Daiquiri Food Processing. Ang katanungan ko po is para po sa aming mga kabataan at ako po ang boses nila ngayon. Ano po ang hakbang ng ating gobyerno para gawing kaakit-akit ang farming bilang career po dito po sa ating Pilipinas?
Ayun, so ulitin natin yung tanong. Ano yung hakbang ng gobyerno para maging kaakit-akit yung pagsasaka bilang career para sa mga kabataan? So, paano natin maaakitin yung mga kabataan para yung pagsasaka ay maging career? Okay, napakaganda ng tanong. At pakinggan naman natin kung ano yung sagot ng ating Pangulo.
Siguro, alam nyo, na tama yun, na bigat. Siguro, tama talaga yun kasi ang average age ng ating mga magsasaka at saka mangingisda masyado nang mataas. Dahil nga, eh, mahirap nga ang buhay ng magsasaka. Kaya siguro yung mga nakapag-aral na, yung mga anak natin nakapag-aral na, eh gusto nila nasa air condition silang opisina at medyo maginhawa. Dahil talaga eh, ang hirap ng buhay. Nakikita namin yan sa probinsya, ang hirap ng buhay ng magsasaka. Ngunit, ang tanging sa akin palagay, at kami ni Secretary Kiko ay pinag-usapan namin ng matagal ito, paano natin pababain yung average age ng ating mga magsasaka? Kailangan natin pumasok sa mga bagong teknolohiya. Dahil yun, kailangan talaga natin para maging yung bawat ektarya natin, mas malaki ang yield, mas malaki ang ani, paano natin gagawin yun? Eh, ang nakakaunawa at mga talagang practitioner, ika nga, ng high-tech agriculture, intensive and extensive na type of agriculture, ay ang mga kabataan. Silang magtuturo sa atin ng mga bagong teknolohiya. At yan, palagay ko, ay magiging interesting na yan, magiging interesante na yan para sa ating mga kabataan, para nakikita nila na hindi lamang na mas may magandang hanap buhay naman ang magsasaka. Kahit na may kahirapan talaga ng konti, ay siyempre, kailangan masipag at lahat. Eh, masipag naman ang Pilipino eh, kahit naman yung mga bata, masipag naman talaga. Basta't may nakikita silang resulta. Kaya't sa aking palagay, yun ang ating pwedeng gawin. At para sa mga Mas nakakabata ay sasabihin nila, interesting to, interesante ito. At palagay ko yung sakripisyo na kailangan para pagandahin ang ating ani ay palagay ko naman yung mga Pinoy na magiging magsasaka ay sasabihin na worth it ito, kahit na may sakripisyo, worth it ito. At yun ang aming para kasi ay medyo hindi natulungan ng agrikultura ng matagal eh. Wala tayong agricultural policy masyado ng napakatagal. Kaya sasabihin ng mga bata, ba't tayo papasok diyan? Wala nang pupuntahan yan, hanggang dyan na lang yan. Kaya't ngayon, babaguhin natin lahat yan. Ngayon, may pag-asa na, makikita nila, merong pagpaganda ng kanilang hanap buhay bilang magsasaka at sila ay babalik sa pagsasaka.
Ayun. <laughs> So, ang haba ng sinabi ng ating Pangulo, pero parang wala akong nag-gets, no? Wala akong naintindihan. Okay. So, una pa lang, hindi niya nabigyan ng konkretong sagot yung tanong. So, ano ba yung hakbang? So, wala siyang naibigay na sagot. Okay? Alam niyo, sa dami ng napapanood kong interview sa ating Pangulo, talagang nagsisisi na talaga ako na ano, na bakit ko siya sinuportahan nung nakaraang eleksyon. Dami ko na ng puting buhok sa ilong eh. Ayan. Dahil sa kakapanood ng mga interview niya. Okay. So, ano ba dapat yung hakbang? So, ano yung hakbang ng gobyerno? Meron siyang pinupunto na teknolohiya, pero hindi niya inilatag kung anong klaseng technology. Okay? Mapapansin niyo rin yung pagsagot niya sa tanong ay hindi talaga niya nasagot ng diretso o diretso yung tanong. Bagkus ay gumawa siya ng sariling tanong at yun yung kanyang sinagot. Okay, so may punto naman doon sa pagsagot sa tanong, sa sarili niyang tanong, pero doon sa tanong ng bata, hindi talaga niya nasagot. Okay, may pinupunto siya, ulitin natin, yung technology. Ngayon, anong klaseng technology yung kakailanganin? So, hindi niya inilatag. Pangalawa, na yung mga kabataan ang magtuturo ngayon, diba? Which is tama naman. Kaya lang, ano yung hakbang para yung mahikayat natin yung mga kabataan, lalo na yung mga nasa kanayunan, yung nasa mga agricultural areas natin. So, paano natin sila mahihikayat na itong pagsasaka ay isang career? So, yun yung hinihingan ng sagot na hindi nabigyan ng tamang kasagutan. Pero guys, huwag kayong mag-alala. As in, huwag kayong mag-alala kasi bakit?
Dahil napakaswerte natin, no, yung bagong elect na senador ay merong isinusulong na batas at sana nga eh maisakatuparan ito. At nagpapasalamat tayo at hindi ako nagsisisi na binoto ko itong senador na to, si Senator Rodante Marcoleta, ang pambansang simangot. Ayan. So sana umaasa ako na isabatas itong kanyang proposed bill, no? Yung kanyang isinusulong na batas. Sana maging batas to sa lalong madaling panahon. So ito yun guys. Tingnan nyo. Ayan. So, ayan yung konkretong kasagutan dun sa tanong nung bata kay Pangulong Marcos. So, kayo na yung humusga dun sa naganap na question and answer, no, sa pagharap, no, ng ating Pangulo dun sa mga magsasaka. Ayan. So, yun lamang muna po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam.